Nagbahagi sa kanyang Instagram account ang hairstylist ni Kim na si Hides Fernandez ng larawan na nagpapakita ng kamay ni Kim na may nakasalang na dextrose. Agad itong nagdulot ng pag-aalala at pangamba sa kanyang mga tagahanga, lalo na't kilala ang aktres sa kanyang kasiyahang loob at matibay na pagganap sa kanyang mga gawain sa showbiz. Ang mga tagahanga ni Kim ay agad na nagkagulo sa social media, nagpapahayag ng kanilang pag-aalala at pagmamahal para sa kanilang iniidolong aktres. Marami ang nagpahayag na posibleng sobra-sobra na ang trabaho o overwork ang naging sanhi ng pagkakasakit ni Kim, na kung saan ay nagdulot ng pangamba sa kanilang mga puso. Ayon sa ilang mga nagpahayag, tila napuwersa ang katawan ni Kim dahil sa kanyang maraming endorsement commitments at patuloy na shooting schedules. Sa pagiging mabusisi sa kanyang karera, tila napabayaan na niya ang kanyang sariling kalusugan at pahinga. Samantala, isa sa mga personalidad sa industriya ng showbiz na nagpakita ng pag-aalala sa nangyari kay Kim ay si Paulo Avelino. Sa kanyang mga pahayag, ipinahayag ni Paulo ang kanyang pangamba at pagmamahal para sa kanyang kaibigang aktres. Ang kanyang mga salita ay nagpapakita ng suporta at pagkakaisa sa gitna ng mga pagsubok na kinakaharap ni Kim. Sa pangyayaring ito, hindi lamang si Kim Chiu ang dapat mag-ingat sa kanyang kalusugan, kundi pati na rin ang iba pang mga artista. Ang pagpapahalaga sa sariling kalusugan ay hindi dapat ipagwalang bahala sa gitna ng mga responsibilidad sa trabaho. Ang pangangalaga sa sarili ay mahalaga upang magpatuloy sa mahabang panahon ng tagumpay at paglilingkod sa industriya ng showbiz.